Magandang gabi ho, Tito Mars ho ito. Wala ho muna tayong eating challenge sa ngayong araw na to. Gusto ko lamang ho sanang klaruhin yung mga katanungan. Gusto ko lang din ho sanang sagutin yung mga katanungan ng mga netizens tungkol nga dun sa mga videos ho na nilabas ko nito lang. Yung mga eating challenge. Alam niyo na naman yan, di ba? Kung nanonood kayo sa akin. Lalong-lalo na ho dun sa sobrang viral ngayon na sardinas. Umpisahan na ho natin yung tanong. Bakit mo binabastos ang pagkain ng mahihirap? Ito pong katanungan na to yung palagi kong nakikita sa comment section eh, na parang halos galit na galit ho lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap. Unang-una ho, hindi ho ako mayaman. Mahirap din ho ako. So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Kung babastusin ko man yun, eh di direkta rin ho akong matatamaan doon. Kasi mahirap din ho ako, hindi ho ako mayaman. At kung babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap, eh di ho sana ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito. Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? Ganito pa. Ano ba yung pagkain na to? Napakabaho naman ito. Buti kaya nyo itong kaining mga mahihirap. May sinabi ho ba akong mga ganong klaseng salita sa mga videos ko? Kung babalikan niyo ho lahat ng mga videos na ginawa ko, lahat ho ng mga eating challenge na ginawa ko, wala ho kayong maririnig ng mga ganong klaseng salita sa kahit anumang video. So kung papaiksiin ho natin, hindi ko ho binabastos yung mga pagkain ng mga mahihirap. Pangalawang tanong, mayaman ka ba? Hindi ho ako mayaman, kinaklasify ko ho yung sarili ko sa bracket ng mga taong mahihirap. Number 3, anong karapatan mong laitin ang pagkain ng mahirap? Hindi mo ba naiisip yung mga taong sarap na sarap dito? Nasagot ko na ho yung unang parte, anong karapatan mong laitin yung mga pagkain ng mahihirap? Ulitin ko ho, hindi ko ho nilalait yung pagkain ng mga mahihirap. Kung sa tingin nyo ho, ganun nyo ho na perceive, ganun nyo ho na intindihan, yung mga videos na ginagawa ko, nire-respeto ko ho yan. Kasi meron ho kayong kalayaan, choice nyo ho yan kung paano nyo ho iintindihin yung mga videos na nilalabas ng mga content creators at mga nilalabas ko. Kung ayaw nyo ho, uulitin ko ho, wag nyo hong panoorin. Tapos po ang usapan. <laughs> Hindi mo ba naiisip yung mga taong sarap na sarap dito? Hindi ko ho sila naiisip. Kasi mas marami ho ako mga bagay na iniisip sa buhay ko. Diba? Bakit sa akin nyo ho tinatanong yung mga ganyang klaseng bagay? Bakit hindi ho natin itanong yung mga ganyang klaseng bagay sa tunay na mga mayayaman na talagang ginagamit yung kaban ng bayan, kaban ng Pilipinas, kaban ng mga mahihirap na tao para mabuhay ng karangya-rangya?
Kung talaga hong concern ho tayo sa mga mahirap, dun ho tayo magtanong. Huwag ho sa akin. Totoo bang hindi ka kumakain ng sardinas? <laughs> Ito na ho ang huling question natin. Totoo bang hindi ako kumakain ng sardinas? Ayoko sagutin yan. Pero ho, nasa sa inyo na ho yan. Choice nyo na ho yan kung maniniwala ho ba kayo sa content na ginagawa ko o hindi. Kasi nga ho, gaya nga ho na sinabi ko dati, sabihin ko man na hindi, sabihin ko man na oo, choice nyo pa rin ho yan kung anong paniniwalaan ninyo. Yun lang ho. Salamat! <laughs>